Chili. Hi guys, today's video ay magluluto tayo ng sinigang na tilapia. And let's begin.
Kua gayam, full kinikrig laeng. Tapos dua nga,
Dua na.
May patay pa kayo dyan. Ito yun? Nalumag di alaga dito yun. Alaga mi. Nilong. Ilong. Ay ka, taga-sadsad dalan.
Ay,
di ba, Pastor, yo? Ay, baka natin ba?
Ito na pagkaroon natin.
Ito ba yung ano, yung
Gorilla? Ban?
Hindi. Adi na. Adi babae?
Oo, company ako na. Let's develop the other. Swap, couple, swap.
Hi guys, today's video ay gagawa po ako ng sinigang. So, nakatikim na ba kayo ng sinigang na may saba? Ayan po ang ating ihahalo. At syempre, dahil sisimulan na natin ang ating pagluluto, ilagay na natin ang sibuyas, luya at kamatis. Ayan. Syempre, pakuluan na natin to.
Ayan. Hiwain na natin ang ating mustasa. So, siya lang ating ano ngayon eh, sinigang.
Ne, nakala 1,000. Oh, ahas ka lang, mas mabilis kami.
Ito guys ay hinog na saba. Pwede rin kayo maghalo nito. Hinog, hilaw, pwede. Basta gusto nyo, pwede. Ayan guys, nahiwa ko na po ang saba. Siyempre masarap po ang sinigang pag ito. Paig bla bla, tagtagri kayo. Oh, ito pala, balik na tayo ah. Ito ay salamagi. Sa Tagalog po, sampalok. Sa English, tamarind. Ah, di ba ang galing? Ayan. At dahil nagpapakulo na tayo, pwede na natin unahin to, itong saba. Ayan. Ayan na. Kukuluan po natin yan. Lagyan na natin ng fish. Buksan mo nga kasi. Ayan, kumulo na yung sabaw. Ilagay na natin ng isda. Ayan. Ilagay na rin natin ang sampalok. Ito ang masarap sa sinigang, guys. Sampalok. Ayan. Ay, sawsaw mo sa bagoong. Okay. Ay guys, dahil hindi sasapat ang ating sampalok, lagyan natin ng original na sinigang. At pakukuluan po natin to. Ayan. Nandito ako ngayon sa bakuran para kumuha ng siling green. Ito, masarap to sa ano eh, sinigang eh. Kaya lagyan natin. Magpapasarap to sa sabaw. Ayan. So, ayan. Okay na to. Guys, lagay na natin to. Like this sa ating pag-ulam.
Ay, nakabungot ka, Borge.
Dati be. Lagyan natin ng salt.
Sunset, sunset.
Ayan. Alisin natin yung bula-bula. Ay! Pudot. Ito be. Sarap. At mas masarap to pag lagyan ng patis. Ito, Thai patis. Lagyan natin ng Thai patis. Lagyan na natin yan. Siling green. At alisin ang bula-bula na naman. Lagyan natin ng mustasa. Wow. Sarap nito, guys.
Talaga nga kasama di
Uy. Sarap. Lagyan din natin ng konting Ajinomoto. Itong masarap. So, ang ginawa ko sa sampalok, ayan o. Dinidikdik ko na to sa ano, gilid. Kasi ito yung sampalok na walang buto-buto eh. So, ayan, ganyan lang. Press-press lang yan. Ayan. At alisin ang mga natitirang bula-bula. Oh, wow. Pwede na natin itong patayin. O, sige. Magsalok ka na, guys. <laughs> Agor ka mali. Ayan, guys. Ayan. Pinatay ko na. Maglagay tayo dyan. Ayan. Wow. Ang bango-bango. Tapos, lagyan mo ng sabaw.
Pwede na natin lantakan ang... Ay, lagyan mo rin ng saba. May saba yan eh. Pwede na nating lantakan ang sinigang na tilapia with saba. Thanks for watching. Kain na kami. Guys, ha, ito na po yung aking sinigang na tilapia na may saba. Napakasarap po nito at napakaasim. Kasing asim po ng mukha nyo. <laughs> Joke, joke, joke. <laughs> And guys, ito na po ang sinigang na tilapia na may saba. Pwede nyo rin po itong gayahin kung gusto nyo. At talaga naman po, ito ay napakasarap. Asim kilig po talaga.
Lasang tilapia.
Thanks for watching.